Tunay nga, si Monkey D. Dragon ang pinakamalakas na lalaki sa mundo. Lahat ng palatandaan ay nagpapakita na may taglay siyang pambihirang Conqueror's Haki at ang Hurricane Fruit, sapat para harapin si Imu. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit nilamon ng apoy ang Holy Land Mary Geoise. Tanging ang kombinasyon ng Flame Fruit at Hurricane Fruit ang kayang lumikha ng ganong kalaking sakuna. Habang umuusad ang kwento sa Giant Island Arc, mas nakikilala natin ang tunay na lakas ni Imu. Kahit ang Knights of God at mga Celestial Dragons ay hindi basta-bastang ginagamit ng world government dahil sila ang pinakamakapangyarihan at si Imu lang ang may kontrol sa kanila. Bukod pa rito, may immortalidad ang Five Elders at ilang Celestial Dragons. Mayroon silang marka ng Abyss na nagbibigay sa kanila ng kakayahang mag-teleport kahit saan gamit ang teleportation circles. Pero kapalit nito, kailangan nilang pumasok sa kontrata kay Imu. Hanggat hindi iyon napuputol, kontrolado pa rin sila ni Imu kahit saan sila naroroon. Isang konkretong halimbawa rito si Saint Saturn. Dahil sa pagkabigo ng kanilang misyon sa Bullet Island, nagalit si Imu at agad na nag-utos ng parusang kamatayan kahit nasa malayo. Kahit mas malakas pa si Saint Saturn kaysa sa isang admiral, pinatay pa rin siya ni Imu. Para makuha ang buong kontrol sa kapangyarihan ng mga higante ng Elbaf, inutusan ni Imu si Shamrock na kumbinsihin si Loki na sumama sa Celestial Dragons. Kung tatanggihan niya, kukunin ang mga batang higante bilang bihag, gamit sila para takutin ang buong Elbaf na sumuko. Pero hindi nila inaasahan na naroon sina Luffy at Zoro sa isla. Sa biglaang pag-atake ni Zoro, napatumba agad si Somas. Dito sinabi ni Saint Zoro ang susi sa pagbagsak ng imortalidad, ang tamang paggamit ng Conqueror's Haki. Kung magagamit ito ng maayos, maaaring sirain ang imortalidad. Dahil dito, napilitang bumaba mismo si Imu sa Giant Island, sinaniban ng isang tao at nag-utos agad ng mabilis na aksyon. Ang dahilan? Bumagsak na ang Holy Land at nilamon ito ng apoy. Bukod sa Five Elders, may ilang Celestial Dragons din ang lumaban. Pero sino ang may lakas na kayang pabagsakin ang Holy Land? Walang duda, si Monkey D. Dragon. Dahil sa dating serbisyo niya sa Navy, kabisado niya ang estratehiya ng Holy Land. Kahit gustuhin ni Blackbeard na salakayin ito, kung hindi niya alam ang mga plano sa loob, wala siyang laban, kahit pa buong grupo niya pa ang sumabak. Isa pang mahalagang revelasyon ni Imu ay ang tungkol sa apoy. Sa ngayon, tanging ang flame fruit ni Sabo ang kayang gumawa ng malawakang apoy. Pero kapag pinagsama ang flame fruit at hurricane fruit, kaya nitong gawing dagat ng apoy ang buong Holy Land. May dalawang hadlang lang, ang Knights of God at ang Five Elders. Para sirain ang immortalidad nila, kailangan pa rin ng napakalakas na Conqueror's Haki. Sa buong Revolutionary Army, tanging si Dragon ang posibleng may ganong klaseng haki. Kung sina Garp at Luffy ay malalakas na, imposibleng hindi rin si Dragon. Kaya naman naniniwala kaming siya nga ang pinakamalakas na lalaki sa buong mundo.